Hi guys, uh, mayroon akong ipapakita sa inyo. Yung iba kasi nakakakilala nitong dahon na ito. Ah, yung iba hindi. Ito naman guys, pakila, uh, pakilala ko sa inyo itong dahon na ito. Ito yung unti. Ayan. Para din siyang dahon ng sili. Ayan guys, oh. Ako guys, alam mo ba itong unti? Maraming may gusto nito. At ito daw, igigisa mo lang sa kamatis, napakasarap na. Ayan. Ayan, isang puno siya. Oh. Ayan ang unti, oh. Lalo na daw, uh, mas masarap pag, pag nilagyan ng gata na mayroong piniritong isda. Ayan, napakasarap. Ayan guys, ito yung unti. Ayan, sa yung nagtatanong na hindi daw nila kilala yung unti, ano daw yon? Ah, ito yun guys. Alam nyo guys, maraming gustong bumili nitong unti. Kaso lang, mahirap naman ito, ano, ah, bihira lang kasi siya tumubo. Ah, tumubo ito pag laging umuulan. Ayan, itong unti. Yan, gustong gusto ito ng mga Indiano. Itong unti. Yan guys, ah, ito na yung napakilala ko na sa inyo, yung unti. Ayan guys, mag-try din kayo na magluto nito. Napakasarap. Napakasarap na ulam. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa MARYJANE Vlogs. Thank you for watching guys.